Good day mga sir, at welcome back na naman sa ating channel. For today's video, share ko sa inyo itong gagawin natin ngayon. Mag-install tayo ngayon ng fog light. Okay, so dumating na yung order natin sa Shopee. So ilalagay ko sa description below kung saan ko ito nabili. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at paki-hit na rin ang notification bell para updated ka naman kayo sa aking channel. Okay, ngayon share ko sa inyo itong nabili natin. At bago muna natin to install, i-demo muna natin to kung gumagana ba siya. Ayan. So, titingnan muna natin yung loob niya. Ayan. Ito, meron siyang cover ng fog light. So, yung existing na kuha natin cover dun sa Vios. Sa Vios pala ito na, Gen 2, Batman. Ayan. So, ito yung papalit natin. At meron din siyang mga kasamang harness, no? Okay. Ayan. So, bali nabuksan ko na to. At chinek ko kung okay ba yung kuan, mga nakalagay o naka freebies niya. Itong gaya ng mga fuse. Ayan. So, ilagay ko sa description below kung saan ko to nabili. At meron din kasama silang mga cable tie. Okay. Ayan, cable tie. At syempre yung switch. Switch. Ayan. Okay, so ito rin kasamang relay, 40 amperes. Okay. So, ang kuha nito, plug and play lang to. At i-demo natin muna bago natin i-install. Okay, so titingnan natin. So, ito yung wire harness niya. Dito, may kuha na siya, no? May fuse. May nakatap na na fuse dito. So, hindi na natin to gagalawin. At syempre ito, diretso to sa battery. Kasi may fuse naman. So, safety tayo dito. Kasi may fuse. At ito yung, kuha, no? Ito yung, ayan. Ito yung sa papunta sa socket ng ating ilaw. Yung dalawang fog light, left and right. At ito yung sa switch. Oh, ito yung switch. Ayan. So, hindi naman ito magkabaliktad kasi meron naman siyang kuwan dito, no? Ayan, no? Palatandaan na hindi yan mababaliktad. Ayan. So, slack lang natin yan. So, ito relay. Ayan, may sakit na rin sa relay. So, diretso na rin to. Slack. Yun. So, ganun lang kadali. At ang kulang natin is kuha na lang yung bulb, yung dalawang bulb.
Baliktad pala. Yun, slack na siya. Yung isa, ito. Okay, yun. Yan, so nakakabit na yung switch natin. So ito na lang dalawa. Bali, positive at negative. Ayan. So naka-fuse na to. So ito positive sa battery. At ito naman sa negative body ground. So conforme sa inyo kung saan to lalagay, no? So papakita ko sa inyo mamaya. At ayan. Okay, so ngayon meron tayo ditong power supply. Ayan, so 12 volts power supply. Ayan, titesting natin kung gumagana ba siya. Tapos ito. Titingnan natin kung ilagay lang natin to sa positive o negative sa ating power supply. Okay. Dapit natin dito. So ito tap lang natin. So ito yung switch. So ito yon, negative. Okay. So switch natin. Ayun. Yun. Yun. Off. On. Okay.
Okay mga sir, so ito yung dulo niya. Ayan. Tapos meron akong ginawa dito na additional lights. So meron akong nilagay na strip light dito. Ayan, so tinemporary ko lang dito muna para umilaw. So para matingnan ko kung ganda pa siya tingnan. Ayan, so ito siya. Ganito siya. Ayan, so may rubber siya. Ayan. May protection siya sa pang outdoor. So 12 volts yan. So yan. Para may ilaw sa dito sa ating ko ano, grill. Ayan, so isi-series ko yan. Isi-series ko yan dyan sa dito, pag light. So pag umilaw yung pag light, ilaw din to. Ayan, so ayan o. Maganda tingnan. So lalagyan ko to ng cable tie kasama ito. Okay. Ayan. So ayun mga sir, ito na yun. Yan, nalagyan na natin ng cable tie ito dito. Tapos dito tayo. Dito natin to tap tong ilaw natin. Ayan, ang extra ilaw natin. So ito yung negative, positive. Ayan. So ito lang natin. Patuloy na lang. Tapos, okay, so hinangin natin.
Okay. So, balik natin to. So, pasok natin yan. Okay. Okay mga sir, so ito na yun. Pasok natin dito. Pag ganun na. Yan, kaslak na siya. Tapos kabila. Okay. Yan, pasok na siya. Yun. So, dito ko muna ng yung ground.
Okay, so ayan, nalagyan na natin ng ground, no? At nalagay natin yung relay dito. So far, hindi pa tayo nakabili ng fuse stop doon sa na to sa park light ko. Doon sa may fuse sa loob. Meron kasi itong fuse dito kasi sa engine part to. Pero so far hindi pa tayo nga nakabili. So dito naman, kung dito ko ilagay, pag may tatanggalin, mahirap na. So dito ko na lang muna iipit to sa may saan na ba yun? Takip. Ayan. Sa may horn EM2. Main. Hanap tayo dito sa may kunya fan 2. So dito na muna sa siguro sa EM2. Ayan, 15 amperes. Iipit ko na lang muna siguro to dito. Ayan. So kunin muna natin to. At ipit natin yan dyan. Pasok muna natin to. For temporary lang muna, hindi pa tayo nakabili. Ayan. So dito yan. Ayan, puputulin ko muna yan. Ayan. Ayan. So far, okay naman. Ipit muna natin yan dyan, positive. Ayan. Tapos, takpan muna natin. Medyo nagmamadali ako, mayroong trouble kasi. So, ayan. Ayan, tapos sa switch na tayo. Ito yung switch. Ayan, umilaw na siya, oh. Umilaw na siya. Ayun. Switch natin. Ayun. Umilaw na siya. Pati yung ilaw sa loob, oh. Okay. Ayos.
So ito na lang, papasok natin dun sa loob. Pasok na natin to sa loob. Kunin lang muna natin to. At papasok natin to sa loob. Ayan, dito ko na lang sa gilid kinuha. Okay. Okay, so ayan, tanggalan natin, oh. Diyan natin ipapasok yan. Dulo na to. Pasok natin una to. Para maka-access tayo dito. Okay, so ito yung dulo. Hilahin. Yan o. Yan. So hilain ko lang dun para sakto lang kasi to. Taas na to eh. Okay mga sir, so tatanggalin ko na lang to. Lipat ko to sa park light. Okay. Tanggalin ko to. Ayan, balik natin. Tapos ito. Ito na yung papuntang park light. So lagay natin ito. Sama natin to sa kuan, switch, wire ng switch. Ayan. Okay, so instead dun sa accessories natin to ilagay itong positive o yung fuse. So dito natin ilagay sa may fuse box dito sa ilalim, kasama dito sa switch. Ayan. So pasok ko na to. Okay, pasok na.
Tapos balik natin to. Rubber niya. Balik natin yan. Para hindi mapasok tubig. Yan. Ayan, so ito yung positive. At nalock na natin dito. Yan o. Naseal din natin. Ayan. Okay. Tapos, secure natin to. Okay, sa taas. Ito. Okay, so ito yung dulo niya. At ito yung fuse. Ayan. So, ilagay lang natin dyan. Tapos, connect na natin. Pwede naman itong dito na. Electrical tape. Okay mga sir, so ngayon, tinesting ko at dito ko na lang muna sa ignition ilagay. Ayan, so number 30 siya. Ayan, may IGN ignition yan. So number 30 yung number niya. Ayan, gaganyan kasi yan. So, ayan, ito yung wire ng ating positive. So that dito natin yan ilalagay. Okay, so kahit na wala ng fuse stop, no? Pero bibili pa rin tayo niyan. So ito lang muna, iipit lang natin to.
Yan. Sir, so ayan, tapos na natin. At ngayon, detesting natin. Ayan, so nakailaw na yan. Naka-headlight na yan. Ayan o. Headlight na yan. Tapos, kung gusto natin magpag-light, on lang natin to. Okay. So, ayan, naka-indicator na red. At ayan. Okay. Yun. Ilaw na ilaw. Yung street light. Ayun, switch natin yung off, yung ilaw, yung headlight. Ayan, switch off. Tapos, on natin. Okay siya. Ayan. Ayos. So, ganyan yung gusto ko. Na pwede nating iilaw yung paglight kahit naka-off yung kung ano, naka-on yung ating headlight. So, ayan, naka-off yan. So, yan lang muna. At sana nakatulong tong video na to. At see you on my next vlog. Thank you.